Bangun ye, bangun dali. <laughs> Samuel. Jus popo. Mail ka talaga anak. Oy. Anak, ada kali tayo bien. <laughs> ano, Yeb? Laban, Yeb Dibaan mo siya sa may nakdali? <laughs> Maayos sa oy Diyos ko po Aray ka Ano? <laughs> wala, Yeb Wala Yeb Diba? Yeb, Yeb Oh, side eye ka pa. <laughs> Nauha si Taba. Pay. Ay, ay sus. Galit na naman, pay, yip, ay. ay, sus. Ay, ka? Ay, sus. na ka na magalit. Ika naman na ano eh, layo-layo eh. Hindi ang maangkabahan. <coughs> Hindi naman. Ano problema mo, Yeb? Ba? Taba? Taba?